Sa bawat ulan at baha, hindi lang kotse at kalsada ang apektado, pati kaming riders na kumakayod para sa pamilya. Sulit ba ang kita ng Lalamove rider sa gitna ng unos? Isang box. Ano laman po niyan, sir?
Spoon naman.
Oh?
Cuts.
What? Bigat ba?
Sakto naman po.
Okay. Okay, thank you. Yun. And what is up mga kapapsi? Panibagong araw, panibagong pag-asa, at panibagong biyahe na kami ulit natin bilang isang delivery rider. Alright, araw ng Sabado ngayon. Weekend na naman mga kapapsi. Pero biyahe pa rin, grind pa rin tayo para makita ang pera. Bali oras ngayon, alas 12:37 na ng tanghali. Bali nakakuha tayo ng ating first local booking na mag-alas 12 na rin. So ang dala pala natin, dalawang cash, papuntang Makati. So isang regular, isang priority. Regular ay isang box lang, tapos isa, mga gamot naman. So siyempre unahin natin yung priority booking na yung mga gamot. So yung nakablock din. So update pala sa top up balance natin, meron po tayong 6.60. Yun ang naging balance noong last biyahe ko kasi hindi ako masyado nakakuha ng mga credit booking. Sa buong biyahe ko noon, naka isang credit booking na ako. Kaya ayan ang natira. Ngayon sa video na to, ngayon na ako magbibigay ng trivia questions. Tapos yung mga limang makakasagot ng tama, ang minutes cover, kaya mabibigyan natin ng siguro 100 pesos, isisend na through GCash. So, tapang lang mga kapapsi, mamaya ko na ibibigay yung trivia question. So, paunahan na lang kung sino makakasagot. So, na-explain ko naman na last video kung paano. So, abang na lang mamaya mga kapapsi. So, pali-deliver muna tayo, hatid na natin itong dalawang booking natin. So, update na lang ulit sa mga let's go! Lalamove deliver. Gamot po. Ayan, since nauna natin i-drop yung priority na booking, kasi cash yun, ayan, negative 45 na. Yung top up natin. Kanina kasi, ano yan, 6 pesos. Ayan, negative 45 na. Bale, mapupunan naman yan. Magkakaroon ulit yan dahil dito sa isang booking natin na credit, pinorosis naman to.
Hingi ng 10 piso ang ano, kuya.
Lang.
Ako.
May sagot to, ma'am.
Oo.
Ayan, okay na po tayo. Maraming maraming salamat po ah. Dahil mag-isa ka lang sa ganitong trabaho, hindi ka lang basta rider. Paminsan, nagiging pahinante ka rin. Item drop na mga paps, yung first double booking natin dito sa Makati. So bali, ito na yung update sa top of balance natin, 113.40.
So abang-abang muna tayo ulit sa mga next na double booking natin. So oras ngayon, 1:40 na. Yan. Okay mga paps, nakakuha na tayo ng ating susunod na booking. Bali, pipick upin natin sa loob ng Dasmariñas Village. So nandito naman tayo sa Chino Roces. Dito na kaagad yung daan natin sa loob. Okay mga paps, nandito na tayo sa loob ng Dasma Village. Bali, alalay lang tayo sa takbo kasi may sinusunod dito na speed limit. 30, ano lang, 30 kph lang. Ako sa mga intersection, pag may stop, kailangan hinto ka talaga. So dito, mag-right turn naman tayo. Turn right with care. So dito ay nakalagay 40 naman pwede ang speed limit. Yan.
Order number.
Ah, ito. 32041. Kopya.
55.
Okay, thank you.
Thank you po.
Loading oh.
Ah, wala akong signal eh.
Refresh mo lang.
Wala ako ng signal.
Wala mo nakalagay dyan, order number sa booking.
Ah, may order mo. May nawasa nga ako kaya lang tinitignan ko yung daan na wala.
Oo, makuha mo yung number, pinutin mo lang yung nandito sa kanan.
Itong may camera.
Ah, may press. Airplane mode mo muna. Tapos, oo, pick up na ako.
Naka-pick up ka na?
Kuha pa ako ng kasabay. Saan punta yan?
Doon niya, sa tatalon lang to eh.
Tata doon. Nga Paps. Ingat. Ito mga Paps, nakakuha tayo ng ano, isasabay natin na booking papuntang Pasig. Credit booking naman to, regular. Kaso ang problema, nandito tayo sa loob ng Dasma Village. Tapos yung pick up niya sa kabila, sa Lawton Avenue, ayan oh. So ang mangyayari, iikot tayo niyan tuloy, yung malayo. Kaya kinokontak si client eh, na medyo malayo pa ako dun sa pick up location. Pero kung okay lang naman, maantay nila. Goods na, kunin na rin natin kasi dito rin naman daan natin sa C5. Pa-drop tayo ng Pasig. Okay, ayos lang. So sana mag-response na yung customer. Ito rin talaga yung mahirap mga pops no, sa mga private na village, tapos sobrang lawak. Siyempre, tapos pag makakuha ka na ng booking, tapos yung pick up sa boundary ng ano, pinaka-village, tapos sa labas. Layo pa na ikutan mo, siyempre kung saan ka pumasok na delivery rider, doon ka rin lalabas eh. Tapos, ikot ka ng malayo, papunta lang sa pick up. Imbis na 1 kilometer na lang, papunta rin sa pick up. Kaya kaso private village nga. Ikot ka, ikot ka talaga ng malayo, wala ka talaga magagawa. Sa mga ganitong pangyayari ay kailangan na patandain ka rin para sa susunod ay maaari mong maiwasan o magawa ng paraan dahil bawat oras at konsumo sa gas ay mahalaga.
Sa Haraya.
Bridge common.
Oo, sa Haraya yan.
Okay po.
Sa Haraya.
Thank you. Ako, nagbabadya na naman bumuhos ang ulan mga paps, oh. Ang itim ng kalangitan.
Nagbabadya na naman ang masamang panahon, kaya abala na sa paghahanda ng mga panangga sa ulan.
Thank you ah. Ingat. Buti na lang, andiyan si Paps. Kahingi tayo ng pambalot ng cellphone. Kalimutan ko yung pambalot ko ng cellphone. Bumiyahe kasi ako kahapon, eh bigla rin umulan. Eh di nabasa yung pambalot ko ng cellphone. Pinatuyo ko, sinampay ko. Kalimutan ko tuloy dalhin. Okay. Umabot na ako eh. Salamat.
Nang biglang bumuhos na nga ang malakas na ulan.
Magandang hapon, Lalamove deliver.
Sa lakas ng ulan at bugso ng hangin ay pahirapan maiabot ang documents.
Ito. Kaya, no? Yeah. Kaya lang yung
Habang wala pa akong susunod na booking ay naghanap muna ako ng masisilungan at mahirap din makita ang daan dulot ng malakas na ulan.
Dahil ang lakas ng buhos ng ulan, mga kapapsi, kumuha na lang ako ng isang booking pauwi. Makakuha tayo ng isang booking papuntang Fairview. So, pick upin muna natin, 3 kilometers away. Mga frozen goods daw. Oh, grabe, lakas ng ulan. Ilang kilos po ito? Limit tayo na pick up mo. Okay mga paps, after natin ma-pick up yung item na frozen meat, ay nakuha pa tayo sasabay na booking, papunta naman Fairview rin. So pick upin natin, medyo malayo-layo nga lang, kinuha ko na lang siya 5 kilometers away dito sa may Marikina. So, chinat ko na rin yung customer, mga pantay lang at on the way na sa pick up.
Dahil sa biglaang buhos ng sama ng panahon ay may mga drainage system na mabilis tumaas ang tubig at nagdudulot ng baha.
Ako, walang humpay na baha dito. Grabe, grabe.
Kuya, okay na yan.
Salamat po.
Kuya, merienda mo.
Oh, thank you. Thank you.
Ingat ah.
Salamat. Okay na po ito. Okay na po. Thank you. Opo. Okay mga paps, tapos na naman ang biyahe natin ngayong araw. So bali hindi tayo masyadong umabot sa biyahe kasi inabot tayo ng
Malakas na ulan, tapos sa mga ruta na na-pick up natin, napuntahan natin, may mga baha pa, tapos ang bigat ng traffic. So bali ang naging booking natin ngayong araw, naka-anim lang tayo. Dalawa doon credit, apat doon cash naman. Kung magkano yung magiging income natin, ipopost ko na sa screen yung breakdown ng naging income natin for today. Tapos ang tira sa top up wallet natin, meron pa tayong 161 para sa susunod na biyahe. Mas ang oras ngayon, 5:38 na ng hapon. Okay, shoutout time. Shoutout muna natin yung mga nagpapa-shoutout. Pa-shoutout Pops Romulo Sabay-Sabay. Okay, shoutout sa iyo Pops Romulo Sabay-Sabay. Salamat po sa pag-comment. God bless. Ingat. Good day at Papisy Vlog. Newbie pa lang, hindi pa halos nakakuha ng booking. Nag-aalangan pumindot dahil wala pa lalabag at top up. May pumapasok naman credit kaso ang bibilis pumindot ng mga Lalamove rider. Pa-shoutout Papi. Okay, shoutout kay Mark Hill de la Cruz, Q9H. Okay lang yan, Paps, kasi lahat naman kami mga Lalamove rider nagdaan naman sa pagiging baguhan. So wala naman kaagad na natututo o gumagaling sa pag-umpisa pa lang sa pagiging rider. Kung ako sa'yo, simulan mo na para unti-unti ka nang matuto at makabisado mo na yung kung paano yung flow ng pagkuha ng mga booking, pag-deliver, pag-pick up, papuntang drop off, kung paano mag-double booking, tapos makuha mo yung mga tamang diskarte. Kasi lahat naman kami nag-umpisa sa pagiging baguhan, tapos syempre struggle din kami noon eh sa pagkuha ng mga bookings, kung paano mag-double booking. Minsan nga mas maraming oras na tenga kami bago kami makakuha ng ilang booking. Tapos sa buong maghapon, makaka tatlo or apat na booking ka lang <laughs> sa maghapon na biyahe. Tapos magkano lang yung kinikita. Tapos dati wala pang double booking nun, single booking lang. So pagdating sa trivia question, ito na, ibibigay ko na yung tanong. Tapos <laughs> sagot na kayo dyan sa comment section down below. So magkano ang naging gross income or pinaka-total ng income ko, hindi palabas yung mga expenses, food or gas or kahit ano pa ang mga expenses. Magkano ang pinaka-overall total na naging income ko sa biyahe na to? Ayan. So, kung napanood niyo yan, yung biyahe ko na yan, alam niyo na kaagad ang sagot niyan. So, comment na kayo kaagad <laughs> para manalo kayo ng tig 100 pesos. Send natin through GCash.
Tagumpay man sa kita o hindi, basta makauwi na ligtas sa pamilya. Kung nagustuhan mo ang video, i-like at mag-subscribe ka na. Ride safe always mga kapapsi, at kita-kits sa next biyahe.